Hello kakabsat! Welcome for today's vlogging, guys. Tara, samahan niyo ko dahil magkita-kita kami ng aking mga kaibigan. Ayan, ano? Ano? Papunta na kami sa Doroteo Jose. Kain muna kami, guys. Ayan, nandito kami. Kain muna kami. Ayan, ayan. Naman, ayan, oh.
A few moments later.
Dito na kami sa Tagaytay. At nandito kami sa Puso. Ayan. Dito kami kakain sa Puso. <laughs> Ayan, tingnan na. Ayan yung, oh, tingnan nyo naman, guys. Tingnan natin outside. Ang puti! Tingnan mo ang kilikili, oh. <laughs> Ang photographer, ayun. Ang laki. Ang lalaki daw namin. Ayan, oh. Ang lalaki. Ay, ang ganda! Ayan, oh. Ang ganda ng view. Ayan.
Few minutes later.
The resort. The Fantasy Resort. Ayan.
Few inches later.
Bibili kami ng barbecue. Ayan. Amis this.
Ganun.
Sa ano natin, sa YouTube.
Ay, YouTube ba? Hello. Sarap, promise. First time ulit namin kumain ito. Kumain pa kami sa Leyte, ha? Ano, street food with bestie.
Ay, mo isang Ang tagal yung dalawa.
Sarap. Ate,
Many months later.
Ayan, nandito kami sa Lemery Church. Dito sa Batangas, guys. Tignan natin yung kanilang church. Dalaw tayo. Ayan.
One eternity later.
Ayan, nakarating na kami dito sa Wawa, Lemery.
Memory. Punta tayo doon.
Ayan. Kami ay magsuswimming.
Hello po.
Ready for swimming? Huh? Ready for swimming?
Yeah!
Yes. <laughs> Ayan, ready for swimming. Pupunta na kami sa Wawa.
Ha?
Saan tayo pupunta?
Saan? Sa Wawa.
Swimming.
Sa Tapat Beach.
<laughs>
<laughs> Diyan lang sa tabi.
Oh, sige, oh. Vlogging yan, oh. Oh, picture. Wait.
Hi! Hi!
Summer na summer na. Oh, kita mo siya na naunang naligo, oh.
Kunwari pa siya pa nauna naligo.
Ah.
Hi!
Ayan, go.
Ay, sabi mo kay Claire, ang dala ko.
Day.
Hi guys, good morning.
Kaya siya masarap.
This is our second day here in Lemery, Batangas.
Dahil, ano, hindi siya kalamansi. Good morning!
And eto,
Kalamansi.
ganun talaga. Ito, tamales daw yan.
Then, pansit. Pansit ng Taal.
Ayan.
Nakabalot siya sa dahon. Teka, yung like ilagay ko sa ano.
Pansit na nakabalot sa, oh, unique to ah.
And then, spaghetti mo.
Oh, pansit bihon.
Spaghetti. Ah, sweetheart, gusto mo?
Spaghetti.
And, dinuguan.
Dinuguan. Ayan, ayan, yun yung Taal Church. Kami magsisimba later. Ayan. Yan yung unique na ano, pansit na binalot sa dahon ng saging.
So, nag-effort ka.
Ganyan. Ito ay dinuguang.
Ayaw na buksan lahat, ha?
So, uso yung sa Batangas, yung lalagay mo dinuguan dito sa bihon.
Pansit. Oo, yan.
Yes.
Yan na.
Tikman natin yung tamales. Ano to made of? Ano ingredients nito?
Rice cake.
Ah, rice cake.
Tapos ano? Pinaka daw yan eh.
Ika?
Ako combination na dito.
A few moments later.
Ayun guys, magsisimba kami dito sa Taal, Batangas. Ayan. Ayan. Dito na, dito tayo. Dito tayo sa likod.
Mamaya, no? Dito ka mainit. Pagka malaki. Itong malaki.
Tingin naman kayo dyan. Ayan.
Few inches later.
Ito kami magla-lunch sa Angel's Lomi House. Lolomi. Mga ano lang. Ang lapit, no? Heavy ano.
Hindi, yung mayroong ano, bakante lote na may tindahan. Yun yung lupa tinirikan ng bahay.
One eternity later.
Guys, nandito kami sa simbahan ba to? Simbahan? Simbahan kay Father Suarez. Ay, pagagalingin ako ni Father Suarez. Guys, ang tomb ni Father Suarez dito sa Batangas. Ito po, ayan. The Healing Priest. Ito po siya. Ito po siya si Father Suarez po. Ayan. Ayan. Ayan po. Ayan. So, ito po.
The next day.
Hi guys! Welcome! This is our third day gala. <laughs> At kami magsuswimming dito sa Silk Residence with my friends, Marisa, ayan, and Donya. From 8 a.m. to 9 p.m. Oh, 9 p.m. Ayan. Ayan. Yes. Ayan. Ayan, madilim dyan. Dito tayo ganyan sa para ano. Kasi ano yung light eh. Dapat dito tayo. Ayan. Ayan. Giniginaw na siya. Ayan. Para naman tayo paano. Ayan. Swimming. Ayan. Hi guys! Ayan, tapos na ang aming barkada bonding mula sa Batangas kay Bestie Christina. Kaya thank you so much sa aming kaibigan na si Christy at ang kanyang hubby na si Chris sa aming accommodations doon. At syempre kay Bestie Ruby Ann dito sa Silk Residence sa libreng pa-swimming at saka syempre sa luxury accommodation. See you again next vlogging, guys. Bye!
<laughs>